May naliligo, guys, kaya sila muna, hayaan muna natin silang maligo. Ayan, guys, yung mga baka, guys. Ang lulusog ng mga baka dito, guys, oh. Yung nakaharang sa aking dinadaan kanina ay babalik na ako, guys, kasi hindi ako makakaligo, guys, kasi na may naliligo pala. Hayaan mo na. Sila lang munang maligo, guys. Sila lang muna. Hayaan muna natin sila. Nag-enjoy silang maligo. Babalik ako, guys, sa aking dinadaanan. Babalik ako, guys, sa dinadaanan ko, guys. Liblib dito, guys. Liblib. Ay, nakaakyat na ako. Thank you so much, guys, for watching, guys. Thank you. Sisilong muna ako, guys, dito sa ano, sa ilalim ng puno. Pahangin. Ayan. Thank you so much for watching, guys.